Yo, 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 good evening. Good evening sa lahat, no? Barangay Popoy Bato? Naglalaro ngayon yung anak ko na si Cassey, 4 years old, ng Ragnarok Monster World. So, binidyoan ko siya. I-upload ko yung video na ginawa niya. Note, no? Lahat po ng... Binidyoan ko rin siya ng NFTs dun sa deck niya. Puro level 1 lang yun. So, yun na. Tara, panoorin na natin. Let's go! Suportahan niyo po. Salamat! Yun mga Lodi Cakes, no? Pati anak ko naglalaro na rin ng Ragnarok Monster World sa tablet niya. Her name is Cassey. Kasama na yan sa vlog natin, no? <laughs> Hi, Cassey! Okay, Cassey. Wow! Sinong kalaban mo, Cassey? Galing naman ni Cassey. Sino favorite mo dyan yung princess? Try natin, ha? Puro level 1 lang yun. <laughs> Yeah. Princess? Yan, princess. Ah. Okay. Yan, lagay mo yung cat. Lagay mo yung cat. Lagay mo yung cat. <laughs> Bagsak mo kasi. Yan. Alam, matatalo ka. Level. <laughs> Ang cute lang, ang sarap lang kasi tingnan na yung pati bata nag-e-enjoy, no? Dati Roblox ang nilalaro niyan. Ngayon, Ragnarok Monster World na.
Daddy, what's that? Daddy, what's that?
Yeah, this is the master. Tinatalo ka. <laughs> Lagyan mo, lagyan mo.
Fire?
Yes.
Fire?
Labanan mo, labanan mo. Fight, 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 fight.
Wait, wait, wait.
Fight, fight, fight. Princess. Bring princess. Bring princess. Oh. Bring princess.
Yeah.
Princess, princess.
Dada.
Ano lang yan, 4 years old lang po yung kalaban nyo, ah.
Whoa. Nice, tatay.
Nakabasag ka ba ng tower? <laughs> Ba? What is, what is, what is, what is?
No fire?
Yes, yes. Ito, ito. Ito, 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 ito. Yan, lagay mo, lagay mo lahat. Lagay mo lahat, lagay mo lahat, lagay mo lahat. <laughs> Lagay lahat. Lagay mo lahat, lagay mo lahat, lagay mo lahat. Lagay mo lahat, lagay mo lahat. Yeah, talo. Okay, one more game.
Mama?
Yes. We need to win, Cassey. We need to win. Okay. You want to play more? Yes.
Dada.
Yes po.
You will do it, Tatay.
Okay, let's play one more.
You will do it.
Yes.
Let's play.
Okay, let's play one more. Let's play one more. Let's play one more Ragnarok Monster World. Play one more.
Hey, Tatay.
Okay. Let's play one more kasi. Let's play one more. So, ayun na nga. One more na naman po mga kalodi cakes. No? Medyo... Oh, lagay mo lahat. Put all, put all. Oh, put all, put all, put all. Level 1 lang po, level 1 lang po si Cassey. Ngayon lang, napapanood niya lang kasi sa akin yung ano eh, yung mga gameplay. <laughs> Roblox yung nilalaro niya ngayon, Ragnarok na rin. Puro NFTs po yung gamit niya dyan. Binigyan ko siya ng NFTs. Okay. Put all, put all, put all. Let's win, let's win, let's win. Let's win. Let's win, let's win, let's win. Let's win, let's win, let's win, let's win. Put cat, put princess. Tulog ka na, Juden. Si Cassey, oh. Nagbablog na, oh. Yes. Yeah, yes. Okay, you win it. Yay, you win it. <laughs> Shout out, shout out kay Cassey. Cassey, you win it. Okay, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Hello, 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 mga Lodi Cakes, no? So hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo itong video, please like and subscribe to my channel. Comment na rin kayo dyan sa below section ng mga videos. Suportahan natin si Cassey. At kung nagustuhan nyo ito, mag-comment na rin kayo. Magdadagdag pa ako ng videos regarding sa Barangay Popoy Bato and it will become a family. So sa lahat ng mga tito dyan, ng mga matigas ang ulo, Barangay Popoy Bato, signing out.